Nagtataka talaga ako mga langga. Kasi itong kahoy na to, nakita mo? O yan. Wala siyang mga dahon na. Pero, tingnan mo nga yung ano niya. Ang daming tinik. Ayan oh, may mga tinik talaga siya. Ayan oh. Nakikita niyo mga langga? Yan oh. Talagang hindi siya malalapitan talaga ng ano. Hindi siya pwede maakyatan din dahil may mga tinik ang ano niya oh. Napansin mo oh, yan. Yan ang mga tinik niya mga langga. Yan ang ano niya, bakit kaya ganito? Ayan oh, papakita ko ang view niyo, oh, niyo. Malaki na yan eh. Yan. Wala siyang dahon. Kaya tingnan mo ito nandito oh. May unggoy sa bayabas. Yan oh. Tingnan mo oh. Oh, ayan. Yan oh. Oh, di ba? Ang ganda. Piling-piling talaga siya no, piling talaga dal oh, tingnan mo oh. Oh. Mabuti nabuhat pa siya ng bayabas na yan. Mo!